I-try ko to yung toner na to kasi sabi ng anak ko maganda daw yun. I-try ko to kasi ano na, medyo may edad na tayo, meron na tayong mga melasma sa mukha. Ito. Dala sa ano na, sa katandaan na natin. Kasi matanda na tayo. Ito. Ano na to? Madaling araw na kasi kakatapos ko lang sa duty ko sa tindahan. Hindi na ako maghilamos kasi parang ano na yung mata ko. Gusto ko na matulog. Ito na lang ginamit ko. Bukas na lang ako ng umaga maghilamos. I-try ko lang to kasi sabi niya maganda daw yun. Maganda. Tapos gamit ko ng ano. Alam nyo, ngayon lang ako nagamit ng ganito. First time ko na ginamit yung ganito. First time ko ginamit yun. Try ko lang kasi sabi niya maganda daw yun. Saka hindi daw yun masakit sa mukha. Ano lang. Parang matanggal lang daw yung mga melasma natin. Kasi ano na talaga. May mga melasma na tayo. Ano dyan? Sign of aging. Kasi matanda na tayo. Matanda naman talaga ako. Try ko lang kung maganda kasi sabi niya maganda daw. Tapos, try ko yung ano, yung cream. Yung night cream. Try ko nag-video. Walang ano to, walang issues. Original, wala, hindi ako nagamit ng filter. Ano ko lang. Try ko talaga kung ano talaga yung ano. Ano niya. Ano ko? Kaninang umaga, ginamit ko to. Tapos ngayong gabi. O, umaga na naman kasi ano na ngayon. Time check. 2:10 ng madaling araw. 2:10 ng madaling araw. Yun. Ano na talaga. Yung mata ko halata talagang inaantok na. Pero ano ko lang. Linis ko muna sa mukha. Try ko lang.
Hindi naman talaga ako mahilig mag ano, ang gusto ko lang naman talaga maghilamos, pagkatapos maghilamos, yun. Tapos na. Pero ngayon, try ko talaga. Ito yun. Ito yun. Ito yung sabon niya. Sabon. Pagkatapos nito, ito. Ito yung gamitin pagkatapos. Tapos, pagkatapos gamitin, tingnan ko yung saan ba yung ito. Kasi, malaman mo naman kung panggabi to kasi ang sign niyan, ano, moon talaga yung sign niya. Tapos yung isa, ang sign niya, sun. Ito. Sun ang sign niya. Ito yung gamitin ko ngayon. Try ko lang. Anong ano, wala. Hindi ko marunong kung paano to i-open. Wala. Atay. Ah. <laughs> Kala ko, ano. Maganda, oh. Maganda pala sa mukha to. <laughs> Maganda pala. Huh? Kasi, ano talaga yung mukha ko, may mga ano na, may mga melasma na konti. Tapos, ano, parang pag makakain ako ng shrimp at saka, ano, pusit, mag-ano ako dito, magpantal-pantal. Tapos, parang mag-ano, parang magbalat ba? Parang ako nagamit ng ano, pangpabalat sa mukha. Hindi naman ako nang gumagamit. Pag makakain lang ako ng ano, kalaban sa ano ko, yung allergy ko. Allergy daw yun, pero para sa akin, hindi yun allergy. Kagid naman siguro yun. Allergy siguro yun sa mga mayaman. Pero kagaya sa atin na, ano, hindi mayaman. Kagid yun. <laughs> Kagid, joke. Joke lang. Patawa lang tayo kahit naantok na. Para hindi tayo masyadong antukin. Para matapos yung ano, sa mukha natin. Try lang natin kung maganda ba gamitin. Para maganda.
At saka yung ano, alam nyo yung sunscreen niya. Ano siya? Maganda. Nag-try ko kaninang umaga, linagyan ko yung mukha ko. Ang ganda, hindi siya oily. Tapos, ang ganda, parang nakaano sa mukha ba? Parang maganda. Tapos lumoy siya, ano siya, soft siya. Hawakan yung mukha, soft. Try ko lang. Parang maganda talaga. Tingnan ko. Tingnan ko. Ang ganda. Maganda pala yun. Wala tong filter ha. Hindi to halong filter. Natural talaga to yung ano. Natural na ano na camera ko. Wala tong filter. Tingnan ko kung okay. Parang okay naman. Ang ganda oh. May mga ano ka ako. Ito, blackheads. Blackheads to. Pero ayaw kong tanggalin kasi parang ano, baka ma-irritate ba? Ayaw kong tanggalin talaga. Okay lang yan. Isa lang naman yan, oh. Sana matanggal yung ano ko, melasma kasi yung mga ganito-ganito, oh, melasma daw yun. Ito. Ito. Melasma. Pasensya na sa mukha ko kasi ano. Need na siguro mag-take tayo ng vitamins. Yung may iba. Kasi, ano talaga, yan ang, palagi tayong ano, kulang sa tulog, kunti lang yung tulog natin kasi yung tindahan natin, panggabi naman talaga. Tapos, pag umaga, kahit umaga meron ding ano, meron ding bumibili. Kung hindi mo talaga sadyain na magpahinga ka, wala kang pahinga talaga. Kahit matulog ka tapos makita yung tao na andyan, tulog. Anon ka talaga. Ano ba? Tawagin ka kahit tulog ka. Kasi bumili. Pero okay lang kasi nasanay na tayo kasi ano eh, 20 years na tayong ganito. Okay lang yon. Pero dati may ano ako, may Tindera akong nagbantay dito. Kasi dati, tatlo yung tindahan namin. Tapos, doon ako sa main. Kasi kailangan ko talaga doon. Doon ako kasi malaki yung main namin na tindahan. Tapos dito, ano lang, tindera lang namin yung dalawa. Palitan sila. Pero ngayon, iniwan ko na yun yung malaki na tindahan kasi, ano na, okay naman. Kahit yung maliit na inano ko, okay naman. Tapos, wala na akong tauhan ngayon. Dati marami akong tauhan. Pero marami kang tauhan, marami ka namang binabayaran. Parang, naano ko, parang pareho lang naman yun. Marami akong tauhan. Marami, malaking tindahan ko. Pero, parang sobra akong stress dati kaysa ngayon. Kasi, ano, marami kang isiping bayarin, mga sweldo sa mga tao mo. Tapos, ngayon ano ko na, hindi na ako nag-ano, ito na lang yung tindahan namin isa. Kasi wala na akong tindera, dalawa na lang kami. Palitan. Salitan ng duty. Okay naman siguro. Okay na siguro to. Try ko lang. Pero parang maganda kasi yung sunscreen nga in-apply ko kanina. Maganda talaga sa mukha. Hindi siya mag-ano, hindi siya magpawis ba. Tapos hawakan mo, sobrang soft si hawakan. Yan, smooth, smooth talaga yung mukha mo. Pasensya na sa mukha kasi ito yung mukha na ano, 50 plus. Ayun. Okay lang. Bonus sa atin yan kasi umabot tayong ganito. Thank you, Lord. Bye-bye. Good morning. Bye-bye, bye-bye.